Good morning po. Tayo po muna ay padalahikan mga kainsan. Bumili na rin po tayo ng ano, ng uh, gasolina. At uh, diretso na tayo sa bukid mga kainsan. Bibili po muna ako ng ano. Dito na tayo sa ano, sa Lakawan. Bibili po tayo ng anong pangalan na rin. Panganang ano po, isda. Para po mahigop naman sabaw-sabaw. Pa, bigla po naman lumurok ang ulan. Pagkakatudo-tudo po. Eh eh. Alas kwatro na po mga kainsan. Tudong-tudo naman mga kainsan, oh. Ay, nabagyo-bagyo. Bigla naman tumudo. Ah, ah. Ah, way puyog. Babad na naman ang pangilalim mga kainsan. Babad na naman maghapon. Ay, ari, maghapon na mga kainsan. Bagay ka na rin mga luro. Nako. Ay, iwan kung makakatanim. Tatanim po tayo ng repolyo mamaya. Na ano ko, oh, pera. Nalampasan ko mga kainsan, pera oh. Ari oh, five hundred ko. Hmm. Pera. <coughs> No, mga kainsan, oh, kung sino pong nakalaglag. Hindi ko alam kung anong barangay ari. Malaki-laking halaga din ari oh. Meron pa din eh. Oh. May mga nahold up na dito ay. Teka lang mga kainsan. Gagayak na tayo madali eh. Eh, bibigay ko na lang po. Yan. <coughs> Baka po doon ay ano, may ano, tawag na rin. Ewan ko magkano po rin halagang ari. Meron pa sa kabilang dulo mga kainsan. May natanawan pa akong pera doon sa dulo, kaya lang ay baka ba rin modus. May bigla kang mahold up. Hindi ko na lang ay low tide. Dagat na po ari oh. Doon tayo bibili sa may kabila. Sa kaya papuntang uh, Marinduque ata yun. Yan, hello po sa mga taga Marinduque. Marinduque.
Maagap din nila oh. Aba. Ay din po bandang uh, Marinduque. Pagbilaw ay ang ulan din po. Oh. Halos wari ko lahat ay. Baka may low pressure kaya. Naay oh. Eh eh. Ay hanggang din ni mga puyog ng mga isda oh. Pero maliit ang ano, maliit ang dagat, low tide. Ibibili ko, ibibili ko po pati ang inay ng isda at baka nauumay na sa hito at dalag. <coughs> Bibili natin yung mag-asawa. Ito ang isda ngayon mga kainsan. Eh, may parating na bago oh. Gawa ng ano po, madalang daw po ang naglalaot. Kakaunti. Walang panganang isda mga kainsan. Mga ng tao meron. Wala ay gawa ng ano. Madalang daw po ang naglalaot. Madalang pati ang isda ngayon. Eh, eh. Yun ang nabili natin oh. Yang nasa itim na yan at saka yung pong ano. Kanuping po at saka lumahan. Kanuping po, lalagyan ko ng kamatis. Eh bagong huli. Yan. Ah mga kaisan, dito na tayo sa Tayabas. Ari po pala ay ano, seven hundred, ito po pala ay seven hundred twenty po. Yan, kung sino pong magkiklaim na rin. Narito po sa akin, ako diretso na pasakay. Yan, kung sino pong nawawalan sa inyo. Ako'y nadali ng yan ng pagkalamig-lamig. Eh, eh, ako'y inubo bigla ay. Mga kaisan, ito daw ay gamot ah. Kalamyas. Mm-mm. Ngiwer. Ah. Ang katanalala muna ko. Ah, mga kaisan, dalawang uh, pulutong po kami. Si Gilmar sa kabila po. Nagpipilapil uh, po. May bagyo daw po, low pressure mga kaisan. Ingat po kayo. Low pressure pala, hindi bagyo. Yan. Kami po ay ano, nag kami po ay ano, nagtatanim ng ano, ng repolyo ni Utoy. Yan, kasama ko po si Kuya Miko.
Yan. Repolyo po yan. Wala po tayong mahanapan na ano, repolyo, yung kulay pula. Meron ako nahanapan na yung tumubo. Ang system naman man ito mga kainsan, habang lumalaki yung repolyo, lalagyan na po namin ni Utoy ng ano, papaya po sa gitna. Para abot na po. Palalakihin muna namin ng isang buwan. Tapos ay sabay tanim ng papaya. Para abot na po yun. Pang summer. Yan si Utoy. Utoy.
Good morning po.
Yan si Kuya Migo po. Utoy, good morning daw.
Good morning.
Yan. Ayos na Utoy.
Ayos, Walter.
<laughs> Low pressure, ay hindi naman po pwedeng hindi itatanim. Sabi ko po kayo Utoy ay magkaputi. Ayun, kakaputi na po.
Halika na, sumama ka na, magtanim ng halaman.
Sumama ka na. Tanim ng halaman.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan.
Tayo na't magsaka sa palayan, handa ka na bang lumusong sa putikan?
Magsaka sa palayan. Lumusong sa putikan.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan.
Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian.
Para sa tanghalian.
Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan.
Sa kubo ni Kainsan. Kasama si Kainsan.
Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan.
Kainsan, Kainsan,
Kainsan. Kainsan.
tunay na kaibigan.
Tunay na kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan.
Kainsan,
Kainsan.
Kainsan, tunay na maaasahan.
Kainsan. Tunay na maaasahan, tunay na maaasahan, tunay na maaasahan, tunay na maaasahan.
Halika na sa kabukiran, pumunta tayo dun sa may gulayan.
Sa kabukiran, sa may gulayan, kasama si Kainsan,
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
kasama si Kainsan,
Pumunta tayo dun sa may itikan, manguha tayo ng itlog kung saan.
sa may itikan,
Kasama si Kainsan.
Po mga kaisan, tatanim po muna tayo ng repolyo po. Mahigit po at tag ano, tag-ulan. Ari buhay agad utol. Gusto nito yung tag-ulan ay.
Oh, tama nga, ang ating si February.
Ah.
Kailangan nakatanim ka na bago mag-December ay.
Oh. Gawa nang ini papasok ng init ay.
Ito na may dalawang kuha. Pag hindi nagkaigi itong repolyo, papaya naman.
Papaya. Ay siyang.
Dalawang kuha po ito ay. Hindi nagkaigi ang repolyo, papaya. Tapos ay aalalayan namin ng papaya, susundan ko ng talong. Kumbaga alalay ba ito eh?
Oo. Hindi mo makaigid din, papaya.
Oo.
Nakalitan ko naman ganito, marami kang tanim ng ganito ah.
Oo. Magdala kang talong, Tiyo, talong. Talong ngayon, talong.
Wala ko na.
Ha? Ang Tiyo Puroy. Ilang taon ka na, Tiyo Puroy?
Five.
Ha?
Five.
fifty-five. Si, ay, kasi tanda mo si tatay, ano?
Sixty five. Oo. Wala na ako nakapun sa ahon ay.
Ay, siya nga. Tiyo, magdalang talong.
Ay, ako hindi kumuha na gano'n sa laka.
Ha?
Hindi ko masabit na ini.
Ayaw mo?
Hindi ko masabit.
Ayaw, mga minsan na. Kami nagmumu nagmumotor, Tiyo.
Ay, nagtanim mo dyan.
Alin?
Diyan.
Ay, ano pa? Pizza five pa siyete ng January.
Ah, inilaw.
Oo.
Ito ko tatanim.
Ikaw? Ay, ikaw.
Kailan?
Ay, magsabi kay kay Elmer. Ay, sige, sasama kita. Ah, gusto mo bang sumama?
Oo, wala akong gawa na. Si Engiyo, oh.
Ah, walang, wala kang trabahuin.
Oo.
Ah, sige. Sama kita sa schedule.
Sabi mo kay Elmer, papayag yun.
Oo. Mga, mga Pizza City, Tiyo.
Site.
Oo. Para kayo may trabaho. Hala, Tiyo.
Ano pa ako tayo ay.
Ikaw ba'y nakatanim na? Ah, as. Ah, sige, Tiyo. Yan po ang Tiyo Puroy, mga kaisan. Kita ninyo. Yung lulo po, yan po ay ano, <coughs> anak ng mamang balid. Matanda na ang Tiyo. Yan po ay may salakas. Nung araw ay pagkalakas, nabubuhat po ang batong malalaki. Kaya lang ay maedad na ang Tiyo Puroy. Hinahapo na pag-ahon ay. Yan po yung sinasabi namin si Tiyo Puroy, ani ka best friend ah. Umay pa daw po siya sa talong. Tiyuhin namin comedy, mga kainsan. Maedad na. Kaya hatid ko lang rin gasolina, mga kainsan, din eh. At baka sila'y kulangin. Minumotor po ng ating kaibigan din eh, ay sa ibaba.
Tayo po'y tuloy pa rin ang pagtatanim dun. Maya maya po, babalik tayo. Mamaya po, tulong-tulong kami din mga kainsan. Kuya Miko, ako, din na kami. <clears throat> Yun, yung ating kaibigan, ihatid ko lang ang are. Yan, are po yung ating minutor nung minsan. Kahapon. Tsaka are. Yan. Malawak na po. Ay ngayon po ay yung ating mga kaibigan ay umextra. Umextra po sila ngayon at gawa ng wala daw pong hanap buhay. Ay sabi ko, sige. Wari kay pambatak. Gara na. Toy! Malalim! Yo, si Gilmar sa dulo. Toy! <laughs> Maligat o, Toy! Kaligatan. O, Toy, gatong! Toy! <coughs> Yan. Balik na po tayo uli doon sa pagtatanim. Uling-uli ayan mga kaisan. Tanim na uli. Ang daming trabaho ay. Ang daming kaang. Pa, darating pa yung ating mga pananim na ano mga kaisan, na papaya. Nasa apat na daang puno. Ah, baka i-extrahin muna pagtatanim namin sa Makalwa. Doon, sa Labak. Kulang po ay papaya. Nagtanim po ako ng marami noon. Ah, pakadami po sa ano. Ang daming gusto, Red Lady. Papaya at talong. Yan mga kaisan, kulang po kami ng uh, apat na tray. Aahon po tayo ng uh, lukban. Ano to eh?
Oo, apat.
Apat na laang po are. Yan, pero ang lawak na po ng natamnan. Mm. Ilang iras na are? one, two, three, four, five, six, seven, eight. Siyam na iras. Yan. Tol, may gulay ka na ah.
Oo. Sunod Pusa bang?
May pusa pa din utol ba? Nakita mo ba? Puso.
Saan?
Yan oh. Are utol oh. Yan, tinulungan po tayo ni utol din sa kabaak po. Paahon ka ba utol ng lukban? Hindi.
Oo, paahon ako.
Ay di papabili ako sa iyo pag bukas pa.
Oo.
Ah, ba, aahon na ako ngayon. Utol, may puso pa din eh ah. Ari oh.
Nasaan? Ay, siya nga, ang laba.
Oo. Yan, ay ah. Ay, nawala na.
Ay, nawala.
Nakuha na ni Utoy.
<laughs> Siya nga, ano.
Nakuha na?
Wala na. Kalukot na lang.
Oo.
Wala na.
Ano mga kaisan? Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye.